Pagbibigay ng data-driven information sa mga magsasaka, iniutos ni PBBM para matugunan ang oversupply ng agri-products. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Kailangang mabigyan ng kaukulang impormasyon ang mga magsasaka hinggil sa kailangang dami ng produksyon ng kanilang mga produktong pang-agrikultura na ibabagsak sa mga pamilihan. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap ng mga opisyales ng Department of Agriculture kasunod ng naiulat na oversupply at overproduction ng ilang uri ng gulay. Ayon sa Pangulo, dapat na ipatupad ang data-driven information system sa bawat planting season kung saan mas magiging maayos ang araw-araw na operasyon at hakbang sa pagdedetermina para sa agri-products. Sa ganitong pamamaraan, maiiwasan ang overproduction ng mga gulay na nauuwi lamang sa pagkabulok at ipinamimigay na lamang. Kaugnay nito, iginiit pa ng Pangulo na kailangang mabigyan ng mga magsasaka ng technical assistance para mapagpasyahan kung ano ang dapat na itanim sa isang season. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.